Tangina, naiihi na ako, Randy.
Tama ka. Ay.
Shit naman. May tao, may tao.
Tatay nga ako.
Joke, kung papatay.
Kamukha ni Ate Glow. Ayun o.
Saan?
Ayun o. Si Ate Glow.
Tungaw, kung ginaganyan niya, may ari ka na.
Sino ba yan?
May ari kaya ng
Super Child.
Oo, gago, may ari.
Hindi na si Nelly Pintado?
Oo. Ano kaya yan?
Ay, si Ma'am Sara!
Oo, <laughs> tama.
Gago si Ma'am Sara nga!
Sino?
Oo nga.
Gago eh.
Bigyan mo si Ma'am Sara.
Ano may ari ng Supercharge yan?
Oo.
Mga hindi kita.
Si Ma'am Sara nga. Gago.
Oo. Eh, kilala mo si ano, PH Herrera?
Tumakbo.
<laughs>
Ngiti oh.
<laughs> Ngiting tagumpay ah.
Ngiti yung aso.
Kulit, di nga kita.
Oo nga, gago ka, Randy. Uy, ayan si Nene Sara. Ito nga.
Ayun oh. Si Ma'am Sara. Teacher ng Supercharge.
May ari tungaw.
Ah, may ari.
<laughs>
Sorry.
Kita. <laughs>
Sorry, mali ako.
Ang ina yung Red Horse. Ang sakit na sa ulo.
Bitanggol.
Gago kayo lang, tang ina nyo.
Bitanggol.
Yung tatay ko, boto niyo ah.
Uy, yung tatay ko, boto nyo.
<laughs> Sino ba tatay? Sino ba tatay mo? Asan
Si
Tatay ko?
tatay mo?
Pinoy. Tatay ko yun.
Si Jess Villamor na. Uy!
Parang nawawalang matanda lang, oh.
Tangina. Randy, naiengkanto ka na.
Parang nawawalang matanda lang.
Sino ba yan?
Si Ma'am Sara talaga. Ako talaga si Ma'am Sara. Oh.
<laughs> Parang kayong tanga.
Ma'am Sara yun, eh.